Kaugnay ng lindol, kumbatsero, nagpunta pala dyan kaagad ang ating Public Works Secretary Vince Dizon.
Aha.
Secretary Dizon, magandang morning!
Maganda morning!
Si Katunying po at Ka Jerry.
Good morning, Ka Jerry. Uh, Ka Tunying, good morning po.
Opo, uh, uh, kahapon pala ay uh, nakapunta na ho kayo sa Cebu.
Opo.
Ano po ba ang um, uh, report niyo sa bayan?
Opo, uh, actually, no, actually po, no, nanggaling po kasi kami ng uh, Masbate ng ating Pangulo, kasama po si Secretary Rex Gatchalian, Secretary Sonny Angara. Uh, pero inutusan po kami agad-agad, no, ng Pangulo natin ni Secretary Rex Gatchalian na dumiretso na ng Cebu.
Mm-hmm.
Galing na pa, pagkatapos namin ng Masbate, dumiretso po kami ng Cebu.
Mm-hmm.
Alam mo, nakakalungkot po talaga, uh, Ka Tunying, Ka Jerry, no? Uh, grabe ho talaga yung pinsalang uh, dinulot nitong ano, no, nitong lindol na napakalakas, no? One of the strongest, no, to hit, no, yung uh, probinsya ng Cebu, no, in uh, recent memory.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ano ho talaga, no? Tayo, nakaka nakaka <laughs> uh, hindi ho ma- ma-describe eh, yung naramdaman ho namin nung nandun ho kami.
Mm-hmm.
Kasama ko si Secretary Gatchalian, Secretary Teodoro at Secretary Frasco.
Mm-hmm.
Pero wala ho eh, kailangan kontrolin natin yung emosyon natin at mag-focus talaga tayo sa pagtulong na kailangan ibigay ho ng gobyerno sa mga nasalanta nitong, uh, nitong lindol na to, no.
Mm-hmm.
As of yesterday, no, halos seventy na ho yung uh, nasawi dahil dito.
Totoo.
Opo.
Uh, in fact, pumunta ho kami ni Secretary Frasco dun sa lugar uh, kung saan nagkaroon ng malaking landslide, no, na tinamaan yung yung isang halos isang barangay po ang tinamaan, no, nung hating gabi habang natutulog po yung mga
Mm-hmm. Oo.
Yun nga eh.
Grabe, oh, grabe.
kababayan natin. Kaya wala ho silang kalaban-laban dito.
Oh, mm-hmm.
Mm.
Uh, mga labing lima po yung nasawi dun sa na yon, no, dun sa Bogo sa Cebu.
Mm-hmm.
Uh, pero ngayon po kailangan nakapokus tayo. In fact, papunta na ho ulit ako ng airport dahil po babalik po ang Pangulo, babalik po kami doon kasama na ngayon ng Pangulo ngayong umaga.
Mm.
Mm-hmm.
Oo.
Uh, pero ang, ang instruction po ng Pangulo natin, talagang lahat ng mabilis na magagawa natin, gagawin natin. So para sa D P W H, ang first order of business natin, i-clear yung mga kalye, no?
Yun, yun, yun nga po yung tatanong natin.
Kasi kailangan, kailangan po uh, mabilis na makadating yung mga kailangan ng mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Uh,
Mm-hmm.
Oo nga.
pagkain, tubig, yan po ang pinaka-importante. So kahapon po, eh, na-clear na ho natin halos lahat ng road, no?
Mm-hmm.
Mm.
Uh, yung mga nakita nating mga umalsa na mga kalye,
Mga kalsada,
Oo.
uh, pinlaten na muna natin, no?
nabiyak, mga nabiyak at umalsa. Oh, mm-hmm, mm-hmm.
Mm.
Pinlaten na ho muna natin yon. Medyo, syempre, temporary ho muna lahat ito para lang makadaan ng maayos. So kahapon po, eh, nagawa na yon.
Mm.
Mm-hmm.
Pero ang pinaka-importante din po kailangan magawa, eh, yung ospital sa Bogo. No?
Oo.
Oo.
Kasi ngayon, yung mga kababayan po nating injured, Eh, nasa labas po ng ospital kasi hindi ho uh, pa nakiklear yung structure ng ospital. Kasi alam mo naman, nag, may aftershock pa nung, na, nung nandun kami, at least tatlo, apat yung naramdaman natin.
Oo.
Medyo malakas pa rin, Katunying, Ka Jerry, ano?
Mm. Oo, oo, oo.
Um, eh, hindi naman tayo, hindi natin pwedeng i-risk yung mga kababayan nating injured na i-treat sa loob ng ospital. So, ngayon po, nagbigay po ako ng instruction, kailangan isang araw lang ma-clear na natin yung ospital at uh, talagang ano, no, ayusin na agad, no, para magamit na yung operating room, yung uh, emergency room, tsaka yung delivery room.
Mm.
Kasi meron po tayong mga kababayan doon na buntis, ano?
Oo.
Mm.
So, kailangan po ma- magawan po ng paraan.